Good morning everyone! A blessed Sunday po sa inyong lahat. So today is a day in my life char kasi feeling vlogger po tayo today. Ewan ko ba kung bakit nag-vlog ako ngayon. Eh, eh ang tagal ko nang hindi nakapag-upload talaga ng uh, video sa aking YouTube channel. So for today, ayan, ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko dahil Sunday ngayon. Of course, naglaba ang inyong inday kasi nga Sunday, walang pasok si Habi. So eto, responsibilidad ni Inday ang maglaba. At pagkatapos nito, dahil tapos na kami kumain ng breakfast, ayan, magdidilig ako ng aking mga vegetable at halaman. At ito, meron akong eggshell dahil nagluto ako ng scrambled eggs. So, ayan guys.
Good morning guys. Nandito ko ngayon sa aking plant at ito, meron kasi akong um, eggshell. So, lalagay ko to sa aking pananim para naman maraming tutubo na vegetable.
On muna natin yung tubig guys. Nandito yung ano namin sa aircon. So, katabi lang dito ng aking mga halaman. Meron akong kangkong. Ito, nilagyan ko ng eggshell. Kasi tingnan mo ang bunga. May bunga na ang aking green bell pepper. So, dito sa planters na to, meron akong um, alugbati. Ayan, meron ding um, sweet potato, talbos, tapos egg bell pepper, egg bell pepper din. Tara at itutour ko kayo sa aking mga pananim. So, ito ay navel oranges. Ayan. Uh, I think this is more than two years. And ito yung kalamansi na hiningi ko kay ate. At Unfortunately, namatay siya guys. So, dahil pa summer na, so eto meron akong malunggay. So, may tatlo po akong puno. Ito yung una. Tapos, dito naririnig ko rin yung mga huni ng mga ibon. Ito yung sa kapitbahay ko. So, eto, masaya ako at tumubo tong aking malunggay. At saka, meron din po akong dragon fruit. Actually, dalawa tong puno ng dragon fruit. Tapos, ito na lang ang naiwan kasi last summer, namatay siya kasi nga umuwi kami ng Pilipinas for two and a half months. And now, nag-survive siya dahil meron na kaming water system. So, meron din ako nitong parang pine tree dito. So, ayan, tumubo na rin siya. Medyo malaki na rin siya. Mataas na siya. And of course, happy na din dahil meron na po akong lemongrass. Alam nyo ba na mahal ang lemongrass dito? So, buti na lang at nag-survive tong aking lemongrass. And pakita ko na po rin sa inyo itong aking, uh, pomegranate. Ayan. So, marami ng bunga. Ito naman favorite ni Hubby. Kaya nga happy ako dahil sa may bunga na talaga. Nag-survive talaga siya. Sana hindi to mamatay during summer. Pero tingnan nyo naman guys, ang daming bunga. And I'm so excited na makakain itong bunga nito talaga. So, oh, so excited. Maliit lang siya ha, pero marami na siyang bunga. So, happy na rin. Kung titingnan nyo guys, ang dami niya talagang bunga. Mm. At saka very, ano to, healthy na prutas. Ayan. So, dito naman tayo banda sa kaliwa. Meron na naman akong isang malunggay. Actually, pinutulan ko to kasi ang haba na and ayaw ng aking neighbor. Alam mo, minsan pag meron kang mga neighbor na ayaw ng mga pananim, so kailangan ayaw nila makita na lumampas sa, sa wall, sa paningin nila. So, kaya nga lagi ko siyang pinuputulan. And alam nyo ba ito guys, oh my gosh, I'm very happy kasi nung December, bumili ako ng dalawang klaseng, um, grapes. So, eto, may green grapes at saka yung Concord grapes na purple. So, ito yung isa. So, mag-pray lang ako na talagang mag-survive ito dahil dito disyerto, mainit talaga ang summer. Actually, nasa hundred degrees na kami. So, wala pang summer ha. So, ayan. Ito din naman ang isang ano, um, orange ko. At saka ito din. May aloe vera plants. Ayan. So, yan lang po ang aking mga pananim for now. Pero dadagdagan ko pa yan siya sa fall. Kasi pag summer na, hindi na tutubo yung mga halaman. Thank you guys for watching!